So guys, papasok na tayo sa school in 2 weeks at magko-close na tong camp natin kasi maraming teenagers ang umalis.
Ayaw naming i-close tong camp, pero wala na talaga kaming choice.
Wala nang masyadong tao dito sa camp kaya wala nang magte-train sa inyo. Kaya sorry.
Basketball players at mga cheerleaders lang ang maiiwan dito sa camp. Kayo, mag-impake na kayo at uuwi na kayo bukas.
Ayaw pa namin umuwi! Cheerleaders, sige na, hayaan niyo pa kaming magstay dito. Gagawin namin lahat ng gusto niyo, di ba guys? Ayoko pang umuwi. Pipilitin ako ng mama ko na mag-garden. Umalis yung mga parents ko, wala akong susi. Paano ako makakapasok sa bahay?
Nagbayad ako ng 3 months, so hindi ako aalis. Wala akong pakialam.
Ayoko pang umuwi, lalo na ngayon na umalis na si Marusha sa camp. Kailangan ko maghanap ng bagong girlfriend bago mag-start yung school. Baliw, anong bagong girlfriend? Saan ka hahanap ng girlfriend dito sa camp?
Okay guys, narinig namin kayo. So ngayon, makinig kayo sa amin.
Guys, tinawagan na namin yung parents nyo. Hinihintay na kayo sa bahay.
So Julie, hinihintay ka na ng mama mo sa bahay. Chichi, nakauwi na yung mga parents mo galing sa bakasyon, so hindi mo na kailangan ng susi. Okay guys, magsiuwi na kayo.
Mga basketball players at cheerleaders lang maiiwan dito sa camp.
Basketball players, tumahimik nga kayo dyan.
Girls, ayoko pang umuwi. Cheerleaders, ano bang dapat namin gawin para makapag-stay pa kami dito sa camp?
Parang wala naman tayong magagawa.
Bro, hindi pwede to. Hindi tayo pwede umalis dito sa camp. Hoy mga basketball players, may iiwan din kami dito sa camp kasama ng mga cheerleaders. Oo nga, hindi kami aalis dito, no? Ano? Eto, gusto nyo?
Para hindi magsara tong camp, kailangan natin ng mga bagong teenagers na magte-train dito.
Patapos na yung summer kaya wala na magte-train dito.
So see you na lang ulit sa camp natin next year. Naiintindihan niyo ba kami, guys?
Diana, halika nga dito. Mag-usap tayo. Kanina pa kita hinahanap eh.
Bakit? Anong nangyari? Tsaka wag mo nga akong kausapin ng ganyan. Baka nakakalimutan mo, cheerleader ako.
Wala akong pakialam. Bakit di nyo agad sinabi noon na maaga ng 2 weeks magsasara tong camp? Hindi pwede yun. May nagsabi ba sa inyo nun?
Wala!
May 2 weeks pa kami. Hindi kami aalis bukas.
Diana, ang lakas ng loob niya kausapin ka ng ganyan.
Kev, sorry, pero wala nang masyadong tao dito sa camp. Kaya magsasara na tayo bukas. Okay, malinaw ba?
Malinaw ba yun? Pero kami, may iiwan dito. Oo nga, kayo lang uuwi.
Okay yan, Kev. Pinaglalaban mo yung tama.
Guys, kailangan gumawa tayo ng paraan. Anong gagawin natin? Kailangan natin ng mga bagong teenagers.
Tatawagan ko yung mga tropa ko. Ano ka ba, bro? Anong ginagawa mo? Baliw ka ba? Hindi pwede dito yung mga tropa mo. Alam ko na guys, may naisip ako. Gumawa tayo ng maraming ads para may mga bagong teenagers na pupunta dito sa camp. Ano sa tingin nyo?
<gasps> Alam niyo kung anong ilalagay natin sa ads? Kailangan natin ng mga boys. Hindi naman natin kailangan ng mga girls.
Oo nga, meron na akong ibon, pero kailangan pa rin natin ng mga boys. Oo, tama. Baka mahanap ko na yung first love ko. Hindi ko kasi nahanap dati dito sa mga boys.
Okay, gumawa na tayo ng mga ads. Hindi na importante kung lalaki o babae ang pupunta dito.
Okay,
tara, tara, gawa na tayo.
Girls, punta tayo sa disco. Kaso girls, paano si Diana? Oo nga, anong gagawin ni Diana dun? Wala siyang partner.
Girls, pwede ba sabihin nyo dyan sa mga basketball players nyo na tumahimik?
Basketball players, manahimik na nga kayo dyan.
Oo na. Ay, makikipag-break na ako kay Diana. Hindi talaga kami bagay eh. Guys, nakapag-place na ako ng isang ad. Kayo? Oo, pangalawa na to.
Minessage ko na yung mami ko. Baka may friend siya na may anak na gustong mag-train dito.
Kitty, sinabi mo ba sa mami mo na boys lang ang kailangan?
Oo, sinabi ko boys only.
Hello, Sanya. Pare, punta ka dito sa camp. Hindi, astig dito, no? Okay, kung ayaw mo, bahala ka sa buhay mo. Hello, Sanya. Pare, punta ka dito sa camp. Oo nga pare, hindi ko na maintindihan yung mga cheerleaders na yan. Oo nga, kahit ako di ko maintindihan. Basta mamamasyal tayo, magdidisco tayo, bahala na si Diana. Oo, yung Diana yan ang problema eh.
Alam niyo girls, hindi ako makapaniwala na wala nang tao dito sa camp bukas, kundi tayo na lang tatlo.
Oo nga, makakapagpahinga na rin tayo. Di ba girls?
Oo nga, makakapag-beauty rest tayo bago school. Oo, kailangan maganda tayo pagbalik natin ng school. Matulog tayo ng mahaba tsaka magpahinga ng marami.
Tsaka mamasyal tayo ng mamasyal!
Ah, girls, hindi ako sigurado dun sa mamasyal. Kasi kayo may boyfriends, ako wala akong kapartner.
Anong ibig mong sabihin? Eh, paano si Kev?
Girls, kinausap ako ni Kev kahapon. Sabi niya, Diana, mas mabuti pang mag-break up na tayo kasi hindi tayo compatible. Mas mabuti ng ganon, kaya break na kami.
Ah, ganun ba, Diana? Sorry sa nangyari.
Hindi girls, okay lang yon. Baka magandang desisyon yon. Ibig sabihin, hindi ko pa nakilala yung love ko. Tsaka sa totoo lang, mahirap kasama si Kev.
So anong gagawin mo ngayon, Diana? Sasama ka pa ba sa amin lumabas?
Oo nga, niyayaya kami ng mga basketball players.
Ano ba kayo, girls?
Eh di lumabas kayo, mag-enjoy kayo. Dito lang ako sa bahay, magre-relax ako. Baka sa school ko makilala yung prince ko.
Diana, sinong tumatawag?
Ha, ito? Hindi ko alam kung sino. Sandali. Hello?
Uh-huh.
Oo, cheerleaders camp to.
Leila, baka parents yung tumatawag. Susunduin na nila yung mga anak nila.
Mas mabuti yun, Yana, para makaalis na agad sila dito.
Ah, mag-e-enroll?
Actually, hindi namin alam yung sinasabi niyo. Tsaka magko-close na yung camp namin. Ilan yung mag-e-enroll? Tatlo? Padating na sila?
Okay. Sige po, bye.
Girls, may mga bagong teenagers na padating. Tatlo daw sila.
Ano? Mga babae?
Hindi, mga boys sila. Nai-imagine nyo?
Oh, wow, mga boys.
Girls, anong ibig niyong sabihin? Oh, wow, mga boys. Tara na, mag-prepare na tayo. Ayusin na natin tong camp. Tara na, mga bagong padating, tara.
tara, Boys, boys, hindi pa magsasara yung camp.
May mga bagong padating na boys. Guys, ano pa bang ginagawa Tara na sila, tara na.
Guys, tara na, bilisan Losers, anong ginagawa niyo dyan? Linisin niyo yung camp, bilisan niyo!
Pwede ba? Huwag kayong bagal-bagal.
Bakit ba?
Anong bakit? Tumayo kayo dyan! May mga bagong padating na teenagers! Yes!
Ayos, ayos
Successful yung ads natin! Ano kaya sila? Boys o girls? Sana naman, Julie, mga boys sila!
Oo nga, sana ito na yung hinihintay ko buong summer.
Sana merong girl na mas maganda kay Diana. Sana naman. Ano ba yan? Mas astig ko na dito yung mga tropa ko. Sasaya sa camp. Mga baliw kayo ng tropa mo. Gugulo lang dito. Siguro dito na yun. Oh cool, may ibang dumating. Kala ko ako lang mag-isa eh. Ayos to. Pare! Oh, pare, nag-enroll ka rin dito kahit patapos na yung camp. Pare, salamat ah. Sana magaganda yung mga girls dito. Ayun nga pinunta ko dito eh. Ayos. Sige, Lolo. Thank you ah.
So guys, nagkatotoo na yung hiling nyo. Hindi pa magko-close yung camp.
Oo, may mga bagong padating. Tatlo sila.
Tatlong boys.
Kilay, narinig mo yon? Tatlong boys daw. Oo nga, ano naman gagawin nila dito? Sana naman tatlong girls na lang.
Yay, boys!
Buwisit to, ang malas talaga natin. Oo talaga, mukhang mayayabang pa tong mga to.
<laughs> Okay guys, ipakita natin sa kanila yung best natin.
Nandito na tayo ng 2.5 months. Sila mga bago pa.
Oo, ilang linggo lang silang mag-i-stay dito. Kaya dapat ipakita natin na cool tayo, cool yung camp natin, at mababait tayo.
Oo, ipakita natin sa kanila kung gaano tayo ka-cool.
Oo nga, ang cool nyo. Ano ba yan, lalaki ulit? Oo nga, lalaki ulit. Mukhang wala masyadong girls ah. Pare, balita. Hey bro, musta? Wala, kakadating lang namin. Tara, kumatok tayo. Ako nga pala si Oleg, Alexi. Sasha. Nice to meet you, nice to meet you. Pare, sana makadiskarte tayo ng cool girls dito, no? Oo, yun nga pinunta ko dito eh. Sana nga meron. Guys, huwag kayong mag-alala. Meron yan.
Girls, nandiyan na sila.
Girls, anong itsura ko?
Okay, Yana, Ako.
girls ako.
Okay lang ba itsura ko?
Oh girls, anong ginagawa nyo? Buksan nyo na yung gate. Tama na yan.
Okay girls, magaganda na tayo.
Oo.
Mga cheerleaders kami, dapat lagi kaming magaganda.
Okay, go, go, go!
Manahimik kayo dyan. Sigurado mga pangit lang yan. Max, nakita mo ba yung mga cheerleaders? Masyadong excited makita yung mga bagong boys. Hayaan mo yung mga yan. Tayo pa rin ang pinaka-cool dito. Oo Max, tama ka dyan. Tama ka.
Gusto ko na yung camp na to, pare. Oo, kami rin.
Hi guys! Welcome to the cheerleaders camp! Wow! Girls, sinong pinakagusto niyo sa kanila? Ako yung blonde, ang gwapo.
Ako gusto ko yung naka-blue t-shirt.
Ako yung matangkad, yung naka-pink t-shirt.
Relax lang kayo dyan, no?
Yak, ang papangit naman pala eh.
Girls, nakita niyo ba sila? Ang gwagwapo. Sinong pinakagusto niyo? Girls, gusto ko yung blonde. Gusto ko yung dark hair, yung nakamaong na shorts, ang gwapo. Ako yung naka-pink t-shirt. Sandali lang. Ako single. Pero kayo, may mga boyfriends. Diana, wag mo na nga banggitin.
O yan na sila, parating na.
Guys, nandito na yung mga bagong magte-training sa camp. Ah, sino si Alexi?
Ako yun.
Okay, Alexi yung pangalan niya. Okay, sino si Oleg?
Ako.
Okay, Oleg, isusulat ko na dito. Girls, Oleg daw yung pangalan niya. Tatawagin ko siyang Olesh.
Ano sabi niya? Tatawagin daw niyang ano?
Oleshik daw.
Mukhang iiwan na ako ni Leila.
Okay lang yan, Max. Walang kwenta yung mga yan.
Okay, so ikaw si Sasha.
Oo, ako yun.
Oh, Sasha, nice to meet you. I'm Diana. Oh, Diana, gusto mo ba siya, ha? <laughs> Girls, wag nga kayong maingay. Tignan niyo yung mga cheerleaders, nagpapakyut sa kanila. Diba, may mga boyfriend sila?
Okay lang yung girls. Siyempre, mauuna nilang makilala yung mga cheerleaders. Tapos, tayo na.
Mas cool tayo sa kanila.
Cool!
Yana, Yana!
Leila!
Bravasti, wag kang istorbo dyan. Mamaya na tayo mag-usap. Busy kami dito.
Ah, ganun. Ayos ka rin, no?
Okay, makikilala niyo yung mga losers bukas. Mag-ayos muna kayo. Ipapakita namin yung mga rooms niyo. Oo, let's go.
Cheerleaders, napaka-cool nyo. Meron pa bang ibang girls dito?
Oo, may mga ibang girls dito. Pero ngayon, kami lang munang tatlo yung nandito.
Diana, so ikaw yung cheerleader captain, no?
Oo, Sasha. Paano mo nalaman?
Nabasa ko sa mga mata mo eh.
Talaga, Sasha? Nakikita mo sa mga mata ko? Okay, tara na sa loob. Oo, tara. Hoy, gusto naming makilala yung mga new guys. Narinig niyo yung mga cheerleaders? Makikilala niyo yung mga losers bukas.
Oo, girls, mukhang wala kayong makikilala sa kanila ngayon.
Hindi, girls, makikilala natin sila ngayon.
Kilay pare, hindi maganda to, hindi maganda to. Dapat di na sila pumunta dito eh, mga puwisit na yan.
Ah, kawawa naman tong mga to.
So guys, makakasama niyo sa isang kwarto yung mga ibang boys. Friendly naman yung mga boys namin, kaya walang problema. Kapag may problema kayo sa kanila, sabihin niyo lang sa amin, kakausapin namin sila.
Girls, may tatanong sana ako sa inyo eh. Ano yun? Akong bahala. May mga boyfriends ba kayo?
Guys, single ako. Guys, ayusin niyo muna yung mga gamit Okay, tara na.
Mamaya na natin pag-usapan yan.
Oleg, sa tingin mo single sila? Oo, sa tingin ko single sila.
Pero yung cheerleader captain, single daw siya. Max, di ako papayag na mawala si Yana sa akin. Di ako papayag.
Oo, kahit ako hindi ako papayag na mawala si Leila sa akin. Kakausapin ko siya, didiretsuin ko na siya.
Guys, ayusin niyo na yung mga gamit niyo tapos magkita tayo sa baba in an hour, okay? Magluluto ako ng masarap na dinner. Yana, magluluto tayo ng dumplings. Dumplings? Bakit?
Kasi gusto ng mga guys.
Oo, Diana, yun yung gusto nila.
Guys, alam nyo, gusto ko na dito sa camp na to.
Oo nga, buti kinonvince ako na dati ko pumunta dito. Ang dami magandang
girls to, nakita nyo? Tama, tatawagan ko na yung lolo ko. Guys, mamaya na tayo tumawag. Ayusin muna natin yung mga gamit natin.
Oh, girls, anong ibig sabihin nito, ha?
Girls, kausapin nyo na yung mga boyfriends nyo. Aalis na ako, okay? Guys, like and subscribe to the channel. Wait for new cool episodes. See you soon. Bye!
Guys, kasi ano eh.
Guys, magluluto muna kami ng dinner. Mamaya na lang tayo mag-usap, okay?
Oo, mamaya na lang.
Hindi, magpaliwanag kayo ngayon. Ngayon na.
Magluluto na kami ng dinner.
Okay lang yan, Max. Astig pa rin tayo.
Oo, pare. Lagot sa akin yung mga nasa kwartong yan. Lagot sa akin yan.
Oo, oo.